Hello mga kabatang helmet! So ayan nga mga kabatang helmet, mag-uulat muna ako. Ito po, may bagong update si VP Leni. O di ba mga kabatang helmet, nagkaroon ng meeting si VP Leni about naman dyan sa kung paano nga daw magkakaroon ng universal health care. Sa Naga, ng mga bata. So ayun nga mga kabatang helmet, ba't ganun, no? Kung kayang gawin sa Naga, bakit hindi gawin sa buong Pilipinas? So ayun nga, nagkaroon siya ng meeting kung paano nga daw i-implement yung universal health care, yung universal health system, yung implementation nun sa Naga. Pero nakakapagtaka lang talaga mga kabatang helmet, bakit kaya hindi na lang gawin sa buong Pilipinas, di ba? Kung kaya sa Naga. Pero di ba, at least si VP Leni nag-iisip ng mga ganyang paraan, ng mga ganyang bagay para matulungan ang sambayanang Pilipino, especially yung mga kababayan natin sa Naga, na in terms sa healthcare system, makabawas man lang sa tinatamasa nating kahirapan ngayon dahil sobrang hirap ng buhay ngayon, diba? Pero ayun nga mga bata helmet, diba sabi ko nga sa inyo sa mga nakaraang vlog natin na sa ibang bansa, kinaya na magkaroon ng free healthcare benefits. Kinaya na maganda yung healthcare system nila. So depende nga yan kung saang bracket ka kabilang, kung senior, kung mga solo parent o yung single parent. Ganun kasi sa ibang bansa, especially sa US. Paano natin nalaman mga batang helmet? Kasi nag-handle tayo ng mga ganong klaseng account. So, parang nung first time ko na-handle yan mga batang helmet, it was 2 years ago na. Pero sabi talaga ng mga kamag-anak din namin, talagang merong ganun kaganda yung kanilang healthcare system doon. So kanina mga kabatang helmet, may ganap din po sa Mendiola, sila Doc Cielo Magno. Nagkaroon nga sila ng rally about nga din dyan sa budget ng PhilHealth, o diba? Nakakaloka lang talaga kasi kung kaya sa ibang lugar, bakit dito sa atin hindi? Alam mo mga batang helmet, ang ano lang dyan, itigil ang corruption. Itigil ang corruption, itigil ang mga buhaya na yan. Para maging maganda ang bansang Pilipinas, diba?
Kasi yan yung number one na kalaban natin kung bakit hindi patas, hindi pantay yung mga benepisyo na dapat natatamasa natin dahil nga sa korupsyon. O, diba? At ito pa mga kabatang helmet. <laughs> Meron pa ako ng balita na parang pantry yata or canteen na walang magugutom. I don't know kung program siya pero i-research ko pa yon. Pero diba, imbis na gumawa ka ng mga band-aid solution or yung mga for a day lang na ayuda, sa diba binibigyan niyo na ng trabaho, eh di para yung sustainability na talaga, yung trabaho na yung binibigay nyo. Diba? So ayan nga mga kabatang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin videographer. Pero masasabi ko lang talaga dyan, wala sanang mga rally, di ba? Wala sanang mga protesta, wala sanang mga ganyang ganap if maayos yung pamamalakad in terms sa healthcare benefits dito sa bansa Pilipinas. Kung meron talaga tayong universal health system, kung meron tayo talagang ini-implement na universal healthcare, o di ba? Nakakaloka lang kasi. Hindi naman dapat natin ito problema. Pero dahil nga taxpayer tayo, tax natin yung ginagamit kung saan sa ang mga paayuda na yan, dapat talaga natatamasa natin or bumabalik to in a form of services, hindi in a form of sa bulsa nila. So ayan mga kabatang helmet, talaga mega love shoutout lang kay Doc Cielo Magno and sa lahat ng mga nakasama kanina sa rally, and nakakaloka lang talaga. Pero buti talaga si VP Leni, diba? Kung kaya i-implement sa Naga, why not sa buong Pilipinas? Pero, diba, at least si VP Leni, naisip yon na magkaroon ng ganong klaseng programa para naman makatulong, diba, sa mga mamamayang Pilipino. Pero nakakaloka lang talaga. Pero ayun nga mga kabatang helmet, basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang buhok na it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye. O, diba, sa jeep ako ngayon. Sana mapuno yung jeep natin. <laughs> Makatulong mo, diba?